Kung ang dating Pangulo ay gustong ikalas ang Mindanao sa Pilipinas, iginiit naman ni Pangulong Bongbong Marcos na katumbas ng matatag na Mindanao ang matatag na Pilipinas. At nakatutok si Mariz Umali.
Sa gitna ng mga panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Republika ng Pilipinas, nagbitiw na ng pahayag si Pangulong Bongbong Marcos sa harap mismo ng mga lider at kinatawan ng Bangsamoro Government.
Bagong Pilipinas is incomplete without a Bangsamoro rising along within it. A stronger B A R M means a stronger Mindanao. A stronger Mindanao. A stronger Mindanao means, means a stronger Philippines, bringing us closer to achieving our agendas.
Dati na sinasabi ng ilang pinuno ng Bangsamoro Government, hindi sila sang-ayon sa pagkalas ng